Mag-ano tayo, prito. Buksan ng isda. Lagyan muna natin siya ng asin, siyempre. Pag nagprito kayo, lagyan nyo ng asin ang isda. Para may lasa siya at malutong. Nakakadagdag ng lutong yan pag nilagyan ng asin. Tapos, papainitin nyo yung kawali. Papainitin nyo muna sa bago nyo lagyan ng mantika. Bago nyo siya lagyan ng mantika. Pag mainit na yan, saka lalagyan ng mantika. Painitin din ang mantika bago ilagay yung isda para hindi siya parang nadudurog. Ganon yung pagpiprito ng isda. Eh, painitin muna natin yung kawali. Yan, umuusok na. Pero hindi pa yan. Kailangan mainit na mainit ang kawali. Ito yung kanin natin. Dahil marami siya, ininit na lang muna natin. Ininit lang. Ayan, ang dami. Kaya ininit lang. Hindi pa gaano mainit. Kaya na natin patayin na apoy. Tapos kahapon, nag-ano ako ng isda na gata. Ayan, oh. Konti ang natira, ah. Sarap niyan. Ito, mainit na yung ano natin. Mainit na yung kawali natin. Ngayon, lalagyan na natin ng mantika. Mainit na siya.
Kailangan yung mantika natin eh, mainit din. Yan. Sakto na kaya itong ano natin. Mantika. Kakakulangin. Ang dami na dito bote. Yan, umuusok na yung mantika natin. Pwede na natin lagyan to ng isda. Apat. Apat yung nagkasya. Yan ang kinakaganda, no? Pag mainit na yung mantika, o parang ano kagad, naluluto agad. So, ang gagawin natin, pahinaan lang natin yung apoy para hindi siya mausok. Mausok siya pag malakas. Pahinaan natin siya. Yan, ganyan lang. Para hindi kaagad siya masunog. Ganyan lang po ang pagprito ng isda. Huhugasan, aasinan, tapos painitin ang kawali. Lagyan ng mantika, painitin ang mantika. Pag mainit na yung mantika, saka ilagay yung isda. Baliktarin na natin. Medyo ano na. Medyo lutong na yung ano niya, likod. Baliktad sila. Dito naman yan, ano, yung sakto lang yung malaki dito sa malalim. Ay, hirap. Ay, hirap. Ay! Sasabog pa. Yan, oh. Diba? Sarap ng pakaprito. Mula-mula.
Sarap. Yan ang pagpipirito. Lagay ulit tayo. Aray, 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 aray. Tumatalsik po. Ito na nakakaano sa pagpiprito. Ito. Diba? Ang sarap po. Sarap talaga. Nasunog, guys. May ginawa po kasi ako, mga kasiki. Naglinis ako ng ano, sahig. Kaya medyo nasunog yung ano natin, prito, pero okay lang. Konting sunog pa lang. Napalakasan ko kasi yung apoy. Kailangan kasi medyo mahina lang talaga. Ito, gawin natin dala-dalawa na lang siguro to. Kasi kumunti na yung ano natin, mantika. Tignan natin kung kakasya pa yung apat. Parang kasya pa rin naman yung apat. Para isang ano na lang. Yun. Last. Okay, sakto. Tuloy ako nakapag ano ng ano ko. Kape. Nabisi ako sa paglilinis.
Okay, kain na na. Ito na yung pinirito natin. Kahit hindi nyo narinig yung panalangin ko, narinig naman yun ng Diyos. First bite po para sa inyo mga kasityo. Hap. Sakto yung lutong. Ito yung ginataan natin, ano, tulingan na may tulingan pala at saka yellow pin. Tapos nilagyan kong talong. Tama kasi ito, kain tayo. Thank you for watching. Kain po na tayo. God bless. Ingat po kayo.